Round two battle, D L S U babawian ng N U, Belen hindi magpapatalo, Epic Taft Sampaloc Showdown. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Matutunghayan na naman sa darating na linggo, March twenty-three, ang bakbakan ng gold and silver medalist ng U A A P Season eighty-six, De La Salle Lady Spikers at N U Lady Bulldogs. Well, this is a very exciting matchup dahil nga yung isa ay gigil makabawi, which is the D L S U, at ang isa naman ay gustong muling i-dominate ang game at ituloy-tuloy ang kanilang winning streak. Para sa De La Salle ay magandang hugot ito dahil nga sa round one matchup nila ay hindi man lang sila pinaisang set ng N U. Makikita na talagang lamang na lamang ang N U sa preparation, chemistry, in-game adjustments at familiarity. Kaya naman talagang maaga nilang tinapos ang game. Samantala ay balikan natin ang kanilang round one matchup kung saan nga ay dinomina ng N U ang iba't ibang skills department. Sa atake ay nagtala ang N U ng forty-seven spikes with thirty-eight point four two efficiency. Habang sa De La Salle naman ay nagtala sila ng thirty-two spikes with only twenty-six point two six efficiency. Kitang-kita agad ang difference kung saan nagkulang ang D L S U. Kaya naman kailangan pang mag-step up na mga spikers kung saan nag-improve na naman sila at nakuha na ni Nicole ang set ng mga spikers nito. Kasama pa dyan ang bumabalik na laro ni Alleiah Malaluan. Well, given naman kina Shevana at Angel na talagang pumupuntos from their powerful spikes. For N U, still, they are the number one spiking team. Pag nagsabay muli sina Solomon, Belen at Alinsug, ay ito na naman ang magpapahirap sa D L S U na makaskip sa gutom na Lady Bulldogs. Pagdating naman sa blocks ay lamang pa rin ang N U, tallying six blocks compared to D L S U's four blocks. Kaya naman para ma-stop ang power trio ng N U ay kailangan talagang tumrabaho ni Del Castillo at Amy Provido. For N U, same with N U's middle, ay bantayang maigi sina Canino and Shevana. Habang sa serves naman ay kapwa nagtala ng four aces ang both teams sa round one matchup nila.
Pagdating naman sa non-scoring department ay dito na talaga kinarne ng N U ang La Salle because Bulldogs tallied thirty-seven excellent digs compared to D L S U's ten. Kaya naman talagang kailangan mag-step up ng liberos as well as ng mga defenders of La Salle. Wala ring masyadong rally sa kanilang first round match-up dahil puntos agad for N U kada taas ng bola. Samantala, for reception ay dito umangat ang D L S U having twenty-nine excellent receptions compared to N U's nineteen. Well, kailangan nila itong magiging strength upang ma-convert ang mga receives sa play ni Nicole Reyes. Pero matatandaang sa kanaka-, nakaraang match-up nga nila ay maagang pinalitan ni Juliana Tolentino si Nicole. For N U ay talagang malaking factor ang magagandang ball distribution ni Lamina. Ito talaga ang lamang niya sa ibang setters so far this in this league dahil composed siya even the crucial at talagang dikdikang rallies. Kapwa naman prone sa errors ang dalawang koponan kaya naman kailangan nila itong mabawasan dahil maaaring makaapekto ito sa takbo ng laban at maging resulta na rin ng game. Well, this will be a very big game for both teams, especially bit-bit nila ang pride para sa kani-kanilang university. Sa palagay nyo, ka-Volleyball Nation, makabawi kaya ang La Salle sa N U o hindi magpapatalo ang Bulldogs? Can Bulldog repeat their dominance just like in round one? Three sets kaya or, or another five thrilling and intense set? Kaya ang ititreat sa atin ng Bulldogs at Lady Spikers? I-comment mo na sa ibaba, ka-Volleyball Nation, kung sino ang manok mo. Anong masasabi mo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.